Grabe mga kapatid, sa lakas ng mutya ng tubig niya to.
Ngayon, wala naman.
Yan o.
Yun naman din ang dapat ng pagkwentuhan natin.
Ah, ganda.
Huwag kayong pumayag dyan.
Mutya ng tubig yan mga kapatid.
Binabastos kayo. Anong bakit? Kung bakit dadalhin tayo sa parliament?
Lakas.
Anak ka na. So pag doon, kontrolado na nila, pati yung anak na assured na maging, yan nga ang mahirap eh.
Talaga naman. Oh. Mutya ng tubig mga kapatid. Sobrang lakas.
Lahat na maging presidente, ang pamilya nila, walang inisip kung hindi.
Nasaan na? Diba? Legit. Na legit mga kapatid na mutya ng tubig. Yan o. Yan. Tubig talaga. Tubig talaga mga kapatid. Yan yun. So mapagpalang umaga mga kapatid. Grabe yung lamig mga kapatid. Grabe, habang nagkakape ako dito mga kapatid oh. Nakaupo ako dito sa puno ng mangga. Ayan oh, puno ng mangga mga kapatid oh. Yan sa likod ko. Habang nagkakape ako dito mga kapatid, meron ako dito napansin na isang bato na kulay itim. Kulay itim siyang bato. At meron siyang katabi na palagay ko yung mutya talaga ito. Mutya ng tubig. Ito mga kapatid, ha, papakita ko sa inyo. Haba. Nakita ko lang ito habang nagkakape ako dito. Yan mga kapatid oh. Nakita nyo yung itim? Yan, itim oh. Itong itim. Yan. Akala ko bato. Yung pala hindi. Isang bunga ng Gmelina. Pero may katabi siya mga kapatid. Ayan oh. Ayan kapatid oh. Ayan, oh. Ayan mga kapatid oh. Katabi niya. Oh, ayaw magpa-video ah. Lumalabo kamera natin. Ayan siya mga kapatid oh. Yan. Luminaw na. Yan oh. Yan mga kapatid oh. Kukunin natin mga kapatid oh. Yan. Oh. Yan. Hmm. Clear na clear. Oh. Hindi siya bote mga kapatid ah. Bato. Yan. Bato talaga yan. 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 Mutya ng tubig mga kapatid. Nakachamba tayo. Nandito lang sa puno ng mangga. Malapit sa puno ng mangga mga kapatid. Yan o. Mutya ng tubig. Nakadali tayo. Habang nagkakape tayo dito, may mutya tayo nakita. Ayan o, legit. Yan. Tubig talaga. Oh. Tingnan nyo. Crystallized na parang Alam niyo ba yung nagyelo na tubig? Yan oh. Yan. Legit. O, di ba mga kapatid? Hindi natin nakalain, nagkakape ka lang dito sa, nagkakape ka lang eh. May mutyang magpapakita sa'yo. Yan ang mga legit mga kapatid. Kaya, uh, pagpalang umaga sa inyong lahat mga kapatid. God bless, God bless. Swinerte tayo.